May nakita pa ako ditong gem na sapatos mga kamamba. Yan. Supreme X Air Force One mga kamamba. X Nike mga kamamba, no? Oh, mas camouflage pa yung colorway niya. The Air Force One mga kamamba, no? Off-white na Air Force One. U N C colorway, size ten. Dito. Sa Air Force One na to. Ganda rin ng Adidas na to. Angas ng isang to. Yan, baka matripan nyo lang rin siya, no? Another pogi shoes na Adidas. Nike Cortez dito mga kamamba. Itong isang to, baka matripan nyo lang tong Nike Cortez na to. Uy, Stranger Things collaboration pa pala to mga kamamba, no? Yan, no? Stranger Things mga kamamba. May nakita tayong L V shoes dito, no? Angas. Louis Vuitton mga sapatos mga kamamba, no? Itong isang to, nandiyan pa yung original insole niya. Hindi ko nga lang makita yung size niya mga kamamba, no?
A few moments later.
So what's up mga kamamba, yan, nandito na naman yung lingkod, Christian Paul D. Bugayo nga pala. So ngayong araw mga kamambis, nandito tayo sa may monumento mga kamamba, no? Dito sa may Mondre di Moda Fashion Boutique mga kamamba, no, na ukayan. So bali, ang katapat lang nito is yung S M Grand mga kamamba, no? Dito yan sa may monumento. Tapos ito yung bagong ukayan na pwede dayuhin dito, no? Tapos naka new arrival din pala sila. So bali, pakitaan ko ng konting B-roll, tapos start na natin to. Let's go.
A few moments later.
So yun na nga mga kamamba, no? So ang daming sapatos ngayon dito na pang lifestyle mga kamamba, no? Halos lahat ng nakikita ko dito pang lifestyle yan. So buddy, umpisahan na natin dito sa Puma R S X na to mga kamamba, no? Yan, ito. Baka matripan nyo lang rin. Yan siya.
Yung sapatos mga kamamba, wala naman siyang sole sep. Nandiyan pa yung original insole niya. Ito yung outsole. May minimal heel drag to toe drag. Ang presyo niya one thousand eight hundred eighty pesos dito sa Puma R S X na to. Next natin, dito naman tayo sa Adidas na pangporma mga kamamba, no? Yan, pangharabas, pwede pwede. Itong isang to, nandiyan pa yung original insole niya. Ang ganda rin ng materials ng sapatos mga kamamba, no? Sole separation, wala. Ito yung outsole niya. Halos wala rin siyang upod. Ang presyo niya naman, one thousand nine hundred eighty pesos dito sa Puma shoes na to. Next natin, dito naman sa Air Max mga kamamba, no? Air Max ninety na sapatos. Size ng Air Max na to, size nine. Nandiyan pa yung original insole niya. Yan yung outsole, oh. Halos wala rin siyang upod. one thousand eight hundred eighty pesos din dito sa isang to. Ito pala, nakalimutan natin yung size ng Adidas na to, ano? So, tignan natin yung size niya. Size nine and a half naman dito sa isang to. Tapos may nakita rin tayo ditong Nike Sacai mga kamamba, no? Itong isang to. Another pogi shoes, no? Size eight point five dito sa Nike Sacai na to. Yan siya. Halos wala rin siyang upod mga kamamba, no? one eight eighty pesos dito sa Nike Sacai na to. May Alpha Bounce Adidas din tayo nakita dito. So more on pan lifestyle talaga yung mga sapatos nila dito, no? Size nine and a half naman dito sa isang to. one nine eighty yung price niya, no? Yan. Tapos ito pa Skechers yan. Sa mga Skechers lover naman dyan. Itong isang to, baka magustuhan nyo lang rin. Itong isang to, bagong bago pa, oh. Yan siya. Size eight U S. Dito sa Skechers na to. Nandiyan pa yung original insole niya. Sole separation mga mamba, wala pa, no? Tapos ang puti pa ng midsole niya. Yan yung outsole. Yan, madumi lang, oh. Parang itinapak lang ng saglit mga mamba, no? Tapos ang presyo niya, one thousand nine hundred eighty pesos naman dito sa isang to. Yan mga mamba. Next natin, dito naman tayo sa may Air Max one na to. Yan, sa mga Air Max one lover dyan, itong isang to. Classic and O G mga kamamba, no? Na Air Max size eight. Nandiyan pa yung original insole niya. Yan yung body ng sapatos mga kamamba. Angas. Ito yung outsole. May minimal heel drag toe drag, one thousand eight hundred eighty pesos. Then dito sa isang to. Yan, next natin dito naman tayo sa may ASICS na to mga kamamba.
Yan. Another pogi shoes na sapatos mga kamamba, no? Size eight and a half dito sa ASICS na to. Nandiyan pa yung original insole niya. Ito yung outsole. May minimal heel drag toe drag, one thousand eight hundred eighty pesos lang rin dito sa ASICS na to. Diyan lang yan. Tapos ang dami pa oh. Puro pang lifestyle talaga, no? Running shoes, ganyan. O, gaya ng isang to. Yeezy. three fifty mga kamamba, no? Size seven and a half dito sa Yeezy na to. Ito yung outsole niya, may minimal drag toe drag, one nine eighty pesos naman dito sa isang to. Ano talaga. O, ito pa. Converse naman. Na Chuck Taylor mga kamamba, no? Tignan natin yung size niya. Size eight dito sa isang to. May heel drag na nga lang. Toe drag meron na rin. one thousand eight hundred eighty pesos dito sa isang to. May nakita rin tayo dito mga Ultra Boost na Adidas. Yan, gaya ng isang to. Ultra Boost na Adidas. Ito running shoes mga kamamba. Size eight and a half naman dito sa Ultra Boost na to. May minimal heel drag, toe drag lang rin siya, no? one thousand eight hundred eighty pesos lang rin siya. Tapos itong Nike na to. Ang ganda ng isang to. Para siyang Jordan one. Diba? Ay, hindi ito. N three fifty-four mga kamamba na Nike, no? Yung size niya, tingnan natin yung size niya. ten point five naman dito. Sa isang to, one nine eighty yung price niya mga kamamba. Tapos may nakita pa akong mga Air Max dito. Ito, another Air Max. Size eight. Sa isang to, one seven eighty naman yung price niya. May minimal heel drag, toe drag lang rin. Ito, another Air Max pa rin. Diba? Another Air Max pa rin siya. Itong isang to naman, medyo madumi lang siya. Linisan nyo na lang or labahan nyo na lang pag nagustuhan nyo siyang bilhin, no? Size eight din. Sa Air Max na to, one eight eighty. May minimal heel drag tas toe drag lang rin siya. Ito, another Air Max ulit mga kamamba. Umuulan din ng Air Max sa okay na to mga kamamba, no? Size eleven naman, dito sa isang to, one nine eighty yung price niya. May minimal heel drag, toe drag, sole separation. Kita nyo naman wala siyang sole sep mga kamamba, no? All goods na all goods din tong isang to. Ito pa mga kamamba, may nakita rin tayong Jordan shoes dito. May naligaw tayong nakitang Jordan dito mga kamamba. Yan. Hindi ko alam kung anong klaseng Jordan shoes to mga kamamba. Pero size eleven siya.
Ito yung outsole niya. May heel drag, minimal toe drag, one nine eighty naman dito sa Jordan shoes na to. Ito pa, another pang forma. Pang jogging, pang gym, pwede pwede mga kamamba. Size ten na Reebok shoes mga kamamba, no? Fuel foam mga kamamba. Yan yung tatak ng Reebok. Ito yung outsole niya. May minimal drag, toe drag, one nine eighty lang rin dito sa isang to. Ito pa mga kamambo. May nakita tayong basketball shoes dito, no? Ito, sapatos ni Kyrie Irving. Red, black, and gold colorway siya mga kamamba, no? Size eight. Nandiyan pa yung original insole niya. Ito yung logo ni Kyrie. Yan. So alam nyo naman na si Kyrie is wala na sa Nike mga kamamba, no? Nasa Anta na siya. Itong isang to, masabi nating rare pair na rin siya mga kamamba, no? Wala nang labas si Nike ng ganito. Yan, may minimal heel drag, toe drag, one thousand eight hundred eighty pesos naman dito sa Kyrie shoes na to. Yan o, may nakita rin tayong K-Swiss dito mga kamamba. Another pang forma na sapatos. Itong isang to, baka magustuhan nyo lang rin siya. Size eight point five mga kamamba, no? Nandiyan pa yung original insole niya. Yan o, halos wala rin siyang upod. one thousand eight hundred eighty pesos dito sa sapatos na to. Ang ganda pa ng condition niya. Tapos ang ganda rin ng colorway niya. Napaka-simple na napaka-forma rin. Ito, Rocket Boost na Adidas mga kamamba. Sa mga naghanap ng Rocket Boost na Adidas dyan, may nakita rin ako dito. Yan yung sapatos. Ito yung outsole niya. May minimal heel drag, toe drag, one thousand eight hundred eighty pesos. Yung price niya mga kamamba. Ang size niya naman, tignan natin yung size niya. Size eight U S dito sa Adidas na to. Yan, baka magustuhan nyo lang kayo. Ito pa mga kamambo, sa mga naghanap naman ng Adidas Trusion dyan, itong isang to baka magustuhan nyo lang siya, no? Ito, ang mahal na ito dati nung lumabas to. Pero ngayon nandito na lang siya sa Ukayan. May makikita na kayo sa Ukayan, no? Size eight sa sapatos na to na Adidas. Nandiyan pa yung original insole niya. one eight eighty pesos lang siya, no? one eight eighty. Tapos ito po. Halos same sila pero magkaiba ng design. Pero parehas sila ng midsole, no? Size eight din dito sa isang to. Nandiyan pa yung original insole niya. one eight eighty lang rin, no? Sa sapatos na to. Tapos ito pa, ang dami. Puro halos pang forma yung nandito, no? Ito another Nike na paporma.
Size nine naman sa sapatos na to. one nine eighty naman sa isang to. May Under Armour din tayong nakita. Yan, Under Armour. Yan, sa mga Under Armour lover naman dyan. Baka matripan nyo lang rin tong isang to. Size nine U S sa isang to. Medyo madumi lang, linisan nyo na lang. No? one eight eighty yung price niya. Ito po, may Under Armour pang isa dito. Size thirteen naman. Nandiyan pa yung original insole niya. Big size nga lang to isang to. Halos wala rin siyang upod. one nine eighty yung price niya, no? So maganda rin yung pagkakaayos ng mga sapatos dito mga kamamba kasi katulad yan, no? Skechers, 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 Skechers. So bali magkakatabi sila, no? Hindi sila magkakalayo. Kaya maayos yung pagkaka, ano, dito sa ukayan na to. Size nine naman dito sa Skechers na to. Nandiyan pa yung original insole niya. May minimal heel drag, toe drag, one eight eighty. Dito sa isang to. Itang, isang to naman mga kamamba is one eight eighty rin. Size eight sa isang yan. Tapos itong isang to, pakita na rin natin itong isang to. Size eight din siya, no? one eight eighty rin yung price niya. Ito pa mga kamambo, ang ganda rin ng Adidas na to. Angas ng isang to. Yan, baka matripan nyo lang rin siya, no? Another pogi shoes na Adidas. Nandiyan pa yung original insole, size eight and a half naman dito sa Adidas na to. Yan, may minimal heel drag, toe drag, one nine eighty yung price niya, no? Itong isang to, baka matripan nyo lang rin. Ito pa mga kamambo, may nakita pa ako ditong gem na sapatos mga kamamba. Yan, Supreme X Air Force One mga kamamba. X Nike mga kamamba, no? Oh, mas camouflage pa yung colorway niya. Yung size ng isang to, tignan natin. Hindi ko makita yung size niya. Eh, size size eight point five dito sa Supreme na to mga mamba na Air Force One. No? Yan, may minimal heel drag tas toe drag, two eight eighty naman yung price ng sapatos na to. Yan, baka matripan nyo lang rin siya. Ito pa mga kamambo, Superstar na Adidas naman sa mga naghanap ng ganitong design. Kakaiba tong isang to. Bihira tayo makakita ng ganitong design ng Adidas mga kamamba na Superstar, no? Size nine U S. Nandiyan pa yung original insole niya. Ito yung outsole, may minimal heel drag toe drag, one nine eighty naman dito sa isang to. Tapos may katabi siyang Nike S B mga kamamba, no?
Na Nike. Nandiyan pa yung original insole, size eight and a half sa isang to. Ang kagandahan dyan mga kamamba, kasi yung original insole niya is nandyan pa, no? Yan yung outsole, may minimal drag, tapos toe drag, two five eighty naman dito sa isang to. Yan, ganda pa ng condition ng sapatos. Sole separation wala pa naman, may crease nga lang siya. May nakita rin tayo ditong Lacoste na pogi shoes mga kamamba, no? Ito, isang to. Another pogi shoes na sapatos, size nine U S dito sa Lacoste na sapatos na to. Medyo madumi nga lang yung loob niya, no? So bali linisan nyo na lang. Ito yung outsole niya, may minimal heel drag, toe drag, one nine eighty naman dito sa sapatos na to. Yan mga mamba. Ito Puma na sapatos. Another pamporma na sapatos, no? Size ten U S dito sa isang to. May minimal heel drag, toe drag, one nine eighty naman dito sa isang to. Nandiyan pa yung original insole niya, no? Ang ganda pa ng condition ng sapatos. Puting-puti pa yung midsole niya mga kamamba, no? Konting linis na lang to. Okay na ulit pang rack to. Medyo madumi lang sa may tang area niya na. Tignan nyo rin tong side na to. Puro Adidas yan mga kamamba, no? Yan, synchronize yung mga sapatos dito. Diba? Ang dami niyong pagpipilian, ang daming superstar dyan na Adidas. Yan, hindi lang superstar, no? Iba-ibang design ng Adidas yan mga kamamba. So bali kayo na lang bahalang mamili talaga sa dami ng mga yan. Tapos, ito pa mga kamamba. Nike Blazer Low mga kamamba. Size nine dito sa low na to. May minimal drag so drag one eight eighty naman dito sa isang to. Ito po mga kamamba, may nakita tayong L V shoes dito, no? Angas! Louis Vuitton mga sapatos mga kamamba, no? Itong isang to, nandiyan pa yung original insole niya. Hindi ko nga lang makita yung size niya mga kamamba, no? Ito yung outsole, may minimal heel drag toe drag, two thousand two hundred eighty pesos dito sa L V shoes na to. Yan siya. So bali hindi ko alam kung legit tong isang to. Bali kayo na lang bahalang humusga mga kamamba, no? Puntahan nyo na lang rin para at least ma-legit check nyo rin yung sapatos. Yan mga mamba. Next natin, Jordan one mid mga kamamba, no? Size eight dito sa Jordan one mid na to. Yan, another pamporma na sapatos, pogi shoes mga kamamba, no? Yan, may minimal heel drag toe drag. Yung presyo niya, two thousand five hundred eighty pesos naman dito sa Jordan one mid na to. Ito pa mga kamamba, may nakita pa akong Nike Cortez dito mga kamamba. Itong isang to, baka matripan nyo lang tong Nike Cortez na to. Uy, Stranger Things collaboration pa pala to mga kamamba, no? Yan o, Stranger Things mga kamamba. Yan yung likod nyo. Hopkins High School mga kamamba, no?
Size ng isang to, tignan natin yung size niya. So limited edition pala tong isang to mga kamamba, no? Size eight dito sa Nike Cortez na to. Ito yung outsole niya, may minimal drugs to drag, one thousand seven hundred eighty pesos naman sa isang to. Ito mga kamambo, another Air Force One, no? Yan siya. Size seven dito sa Air Force One na to. Nandiyan pa yung original insole niya. N B A collaboration pa pala tong isang to mga kamamba, no? Yan, no? N B A logo, tapos may L L Lakers na logo rin siya dito. Ito yung outsole niya, may minimal drugs to drag, one nine eighty dito sa Air Force One na to. Ito another Air Force One. Tignan natin yung size, size ten naman dito sa isang to. one nine eighty rin yung price niya. Tapos another Air Force One pa rin, Panda. Colorway naman, size eight point five. one nine eighty lang rin siya, no? Dito sa isang to. Ito, another Nike Cortez mga kamamba, no? Size nine. Dito sa Cortez na to. Itong isang to baka matripan nyo lang rin. one eight eighty naman yung price niya, no? Ito pa mga kamambo, another Air Force One mga kamamba, no? Off-white na Air Force One. U N C colorway, size ten dito sa Air Force One na to. Yan yung sapatos mga kamamba, no? Nandiyan pa yung original insole niya. Kita nyo naman. Ito yung outsole, may minimal drugs to drag, one nine eighty yung price ng isang to. So yun na mga kamamba, no? Dito ko na siguro tatapusin yung vlog natin ngayong araw. So salamat sa panonood, Mamba out.